Kain tayo. Ang ulam nila ay nilagang baboy. At oh, maraming ampon.
Ano naman siya, oh?
Ha?
Asan yung prito mo?
Kingking! Kain ka din, Kingking! May pinirito.
Ay, no. Pechay nilalagay ni
Okay, kain, kain. Na yung bangs mo, girl. Sabaw lang yung ulam nila. Tilapia. 1 kilo. Shout out sa mama ko. <laughs> Shout out sa mama ko.
Mang, tignan mo nga daw kasi siya.
Uy, ang galing ah. Ubos agad ah.
Ano ba naman ito?
Ay, pa may tilapia pa doon.
No, no. Sa amin lang yung tilapia.
Bakit?